Nag-enroll ako para sa second sem, kaya tara, samahan niyo ako. Ako si Angeline, nag-aaral, nagpa-vlog at nagnenegosyo. So hi guys, ayan, bago ko umalis nagpa-load muna ako sa tindahan at ayan, tiyanggi din pala sa amin. Pero eto, nakasakay na ako ng tricycle kasi meron akong kasabay. So ayan, sa likod lang ako, back ride, kaya twenty pesos lang yung pamasahe dyan, papuntang sakayan ng bus. So guys, papunta tayong school kasi mag-enroll ako for the second sem. So time check tayo is alas nuwebe na. So twelve yung enrollment namin. So admin check. For the outfit check yan siya. So ayan guys, nag-antay ako ng bus niyan. Sobrang tagal niya. Pero hindi pala twelve sakto yung enrollan namin guys kasi in-extend siya. So ayan, nakasakay na ako ng bus. Muntik pa ma-outstanding. Pero walang traffic kaya ayan, nandyan na ako sa may Recto guys, sa may Santa Cruz. Tas ayan, nasakay na ako ng jeep papuntang school. Na pala ako niyan guys, papunta sa may C I T building. So ayan yung nilalakaran namin. Balenciaga Street yata yan guys. So <laughs> ayan, nalakad na ako papuntang school. Pero nagpa-print muna ako ng core ko guys kasi kailangan namin yun para lalagyan ng section ng teacher namin guys yung mag-enroll sa amin. So ayan na nga ba ng pila, kaya ayan, naupo muna kami sa hagdan guys. Pero hindi pa yan mga naka-enroll. Tapos guys, nung naka-enroll na ako, dumiretso ako ng register para magpa-C T C ng core ko. Tapos para ma-update yung I D ko rin ng second sem. So kapag mag-update ng I D guys, gusto nyo maglagay ng sticker na second sem, dyan lang din sa register guys, pupunta lang din kayo. So sa window three ako guys, tapos mamaya sa window eight na. Pero nabili muna ako niya ng mango shake kasi nagugutom na ako. So fifty pesos lang yung mango shake dyan guys. Sa may ano yan guys, nadadaanan lang din papunta ng C I T building. So ayan siya. Masarap guys, try nyo kahit walang pearl. Lasang mangga talaga siya. Tapos nadiretso din ako sa kantin para bumili ng egg sandwich kasi ayoko mag-burger sandwich. Ayun yung uso sa amin guys, yung Milo. Masarap talaga yun guys, matamis. May ten, may fifteen, may twenty pesos din. Pero sa kantin lang ng Iris guys. After ko nga pala bumili niyan, pupunta na ako sa register dahil, dahil doon na lang ako kakain. Tapos antayin ko na lang mag one thirty guys kasi one thirty pa ako pinapabalik. So ayan, mga alauna na yan. Kakain lang ako saglit. Tapos pagkakain ko guys, kukuhain ko na rin yung pina-C T C ko. So ayan, kakain lang muna ako dyan habang inaantay yung oras guys. Tapos pagtapos ko din dyan, naalis na ako ng school para umuwi. So may nabasa na naman ako kay Father Raura guys. Sabi niya, sa sobrang sarap mabuhay, sobrang daming biyaya sa paligid na matagal na niregalo sa atin ng Panginoon. Kaya anumang pinagdaraanan mo ngayon, daanan mo lang yan, hindi mo ito tatambayan. So napaka-legit niyan guys, kapag may problema kayo, wag niyong tatambayan, daanan nyo lang, palagpasin nyo lang, wag nyo masyado isipin.
Hayaan nyo ang problema ang problema sa inyo guys, 'di ba? Ang gulo. Pero ayun, stay positive lang guys, huwag kayong magiging nega kasi pag naging nega kayo, mahihirapan kayong mag-move forward. Bisita lang kayo sa page ni Rev Father Joseph Fidel Raura guys. Marami kayo kayong mababasa na mga inspirational words, yung mga pang-motivate talaga guys para maging positive sa buhay. Ayun lang, salamat sa panonood. Next vlog naman ulit guys. Bye! And don't forget to follow my social media accounts. Thank you!